Good morning po mga classmates. Ito na naman si Doctor Eugene Tan of Triple Dragon Game Farm. Atin pong pag-usapan kung paano po ang tamang pagtrato po sa bakuna at kung papaano po tayo makakatipid. Pero una po, linawin po muna natin. Yung mga live vaccine po, once na pinaghalo na po siya, kailangan po gamitin na po siya agad. Okay? So kung ang ginagawa po ng iba, aalisin yung konting, kukuha ng konting powder at hahalo sa diluent, gagamitin, tapos yung tira ay ibabalik sa ref, hindi na po aari yon. Hindi po pwede yon kasi sira na po yon. Ngayon, ang parameter po natin, halimbawa sasabihin po natin, eh dok, wala namang nangyari. Okay naman yung manok ko. Hindi po yun ang basihan doon. Kasi hindi naman po tayo nag-blood test. Hindi natin alam, pag may tumama pong manok sa atin, sabi ko nga po, kung walang tumamang sakit, swerte nyo. Pagka tinamaan po kayo, tapos kayo. Yan. Yan po talagang, yan po talaga ang essence ng pagbabakuna. Okay. Ito namang mga killed vaccine, ito yung mga po pwedeng pag kumuha ka ay ibabalik mo sa ref. Ito po yung mga nakalagay sa kulay puting botelya na ang laman po kulay puti. Yan po, pwede nyo po ibalik yan. No? Pero ang pag-handle po ng bakuna, ang pag, pag-iingat po sa bakuna, dapat po hindi siya naaarawan, hindi nasisinagan ng araw. Okay? O hindi nasisinagan ng liwanag. Lahat po ng ultraviolet, ultraviolet rays na po pwedeng tumama sa bakuna, nakapagpapahina po ng epekto po nito. Ngayon, Doc, pwede bang killed na lang gamitin ko? Mukhang mas matipid ang killed. Hindi po. Kasi po, sa tamang programa po ng bakuna, talagang kailangan may mga live vaccine ka muna bago po yung killed. Ganon po ang tamang paggamit po nun. Then, yung storage ng bakuna natin, pinakamataas na po dapat nun, fifteen degrees Celsius or lesser. So, wag nyo pong ilalagay yung bakuna sa, sa pinto ng ref nyo. Lagay nyo po doon sa ibabaw ng uh, gulayan. Pwede na po yun doon. Tapos, wag nyo pong ilalagay ang kahit na anong bakuna sa freezer. Hindi rin po po pwede yun. Kailangan po tamang temperatura. Hindi dapat fluctuating o babataas ang, uh, ang uh, temperatura kung saan natin tinatago yung ating mga bakuna. Okay? So, paano tayo makakatipid pagdating sa live vaccine? Para po maiwasan nyo yung ano, yung uh, pagkurot ng konti, timpla ng konti, at ibabalik yung iba sa ref. Hindi po kasi po pwede yun eh. So, gusto ko pong iparating sa inyo na para mas maging epektibo ang proteksyong ibinibigay ninyo sa manok, ay yung tamang sistema po muna ng paggamit ng bakuna. Okay, ito po yung pinakamalapit na naisip ko na po pwede pong gawin nating mga classmates, lalo na sa mga backyard. Ang gawin nyo po, gawa kayo ng vaccination uh, program kung meron kayo or meron mga veterinaryong malapit sa lugar ninyo, yung mga technical na mga ibang kumpanya. <coughs> Excuse, gawa kayo ng programa. Tapos, magtatagpo lang kayo sa isang lugar or kung kaninong pwedeng uh, pwesto na pupwestuhan ninyo, doon kayo magbabakuna ng sabay-sabay. Sa ganong pamamaraan, halimbawa po ang isang bakuna, halagang five hundred, ang manok po ninyo ay halimbawa thirty piraso lang, di ba yung five hundred ang bigat para sa thirty manok. Kung magsasama-sama kayo at kayo ay makakabuo ng ilang manok, mas makakatipid kayo kasi hati-hati na po kayo sa halagang five hundred. Whether marami o konti, hatiin nyo na lang po yun sa magkakaibigan. Mas makakatipid kayo, mas maganda pa po yung ano, yung uh, protection na ibibigay ninyo at mas tama po yung application ng bakuna. Next po, pagka ganun po, syempre iba-iba yung age. Pagka one week apart lang ang uh, edad ng inyong mga manok, pwede nang as one batch yun. Yan po ang tamang pagtitipid. Pagka two weeks na po or more, wag na po yun, maliban na lang po pagka nagmamas vaccination o lahatan ng pagbabakunang ginagawa natin. So yun mga classmates, number one, ingatan po ang bakuna. Hindi po po pwedeng kukuha ng konti at titimplahin, tapos yung tira ibabalik. Or natimpla lahat, pag may natira ibabalik sa ref. No, hindi po pwede. Kung uh, magla-live lang kayo or magkikilled lang kayo, hindi po po pwede yon. Pagka-killed po ang gusto nyo ibakuna lang, kailangan pa rin niya ng live. Okay? Number three, magtipon-tipon kayo, usap-usap kayo, pumuesto kayo ng tama, tapos i-schedule nyo yung inyong bakuna. Number four, mas, uh, mas maganda po na yung ating mga bakuna ilagay po natin doon sa medyo loob. Kasi pag akyat baba ang temperatura doon sa loob ng storage, pangit din po yon. Hindi nga po pwede maarawan, hindi po pwedeng masinagan, at uh, hindi po pwedeng fluctuating yung temperatura sa loob ng ref. Okay, so yun mga classmates. I hope meron po ako na-impart sa inyo na po pwede po makatulong sa future ng inyong backyard. God bless po sa inyo lahat mga classmates.